Nasunog ang isang bahay matapos tamaan ng kidlat sa Clarin, Bohol. Habang sa Iloilo, tatlong magkakapatid ang patay matapos matrap sa nasusunog nilang bahay. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Napasigaw ang mga residente na makitang nagliliyab ang isang bahay sa sitio Araw-Awon sa Maasin, Iloilo.
Bahay po ni.
Mag-aalas 11 ng gabi noong Miyerkules, ang masaklap, may mga natrap sa loob.
Bahay po ni pinsan. Nasunog, may mga anak sa loob. Halos ubos ang bahay. Wala pong natira.
Patay ang tatlong magkakapatid na edad 5, 4 at 1 taong gulang. Ang dalawa pa nilang kapatid nasagip pero may lapnos sa iba't ibang bahagi ng katawan. Nagpapagaling pa sila sa ospital ngayon. Posibleng nagsimula ang sunog sa naiwang siga. Napag-alamang nasa lamay ng kaanak ang mga magulang ng mga bata na mangyari ang sunog.
Itong parents po, bago po umalis sa kanilang bahay, ay nagpausok kanilang bahay kasi surrounded with the bamboo plantation and medyo tag-ulan naman din po, so marami ng lamok.
Nagbigay ng tulong ang lokal na pamahalaan sa pamilya ng mga biktima.
Bahay po ni.
Habang sa Clarin, Bohol, nasunog din ang isang bahay matapos namang tamaan ng kidlat. Walang tao sa loob ng sumiklab ang apoy, kaya walang nasaktan. Pansamantalang tumutuloy sa kanilang kaanak ang mga nasunugan. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.